Guys, ayan, nandito lang ako sa pwesto ko. Actually, kararating ko lang. May nakita kasi akong mga... May, may nakita akong babae na talak ng talak, kukak ng kukak sa social media. Actually, nung kumain siya dito, wala ako. Tapos, ang sinasabi niya, wala daw lasa yung pagkain. Ito, mat ito matagal ko na itong sinasabi na hindi ko naman sinasabi na masarap yung pagkain ko. Kung hindi mo nagustuhan, pwede ka namang hindi na bumalik, huwag mo ka i-recommend o whatsoever. Ang napansin ko lang doon sa babae, masyadong O A naman yung acting kasi lahat daw ng in-order niya, wala daw lasa. So nandito kayo ngayon, may mga kumakain, magtatanong tayo nang hindi ito scripted, ang naayon sa kanilang naramdaman para maging fair lang tayo. So andito sila ate, tatanungin natin may mga kumakain. Ate, may nakita kasi akong vlog, ah, wala daw lasa yung pagkain ko, may nakita talaga ako. So ito ha, mag-comment kayo ng naayon sa ram- nararamdaman nyo kasi hindi ko naman kayo kilala, pumunta lang kayo dito. Wala bang lasa?
Meron po.
Oh, masarap, di ba?
Ulit. O ayan ha, ayan. Ano ang lasa kasi sabi niya, nag-order siya ng chicken, nag-order siya ng overload.
Nasa
Wala daw lasa si ate, may chicken. Ano masasabi mo?
Malaman natin.
Ano po, crispy po, tas masarap po yung ano.
Oh, masarap sabi ni ito.
Di puro ano, malaman po.
Tapos, may lasa naman.
Opo, super.
Oh, ayan. Kayo kuya.
Aba, siyempre, super, sulit.
Oh, ayan, overload kala ate.
Ito, sarap.
Ate, anong sabi mo?
Sobra, sobrang sarap. Kaya, walang katotohanan sinasabi nila. Ah, di ba?
Affordable pa siya. Affordable pa siya for one hundred only.
Opo, affordable.
Oh, ayan na. Hindi to scripted. So, ate ha, sila ang nagsabi. Isa versus ilang itong natanong ko pa lang na magkakasama. So, lima. One versus five. So, hindi ako maniniwala sa'yo. Doon pa rin ako sa nakakarami. So, yun lang ate ha. Kung hindi ka man nasarapan, um, aywan ko, hindi ko alam kung talagang honest review ba yung ginawa mo or whatsoever. Dito kuya, kumusta naman? Na anong masasabi mo kasi may nag-vlog na wala daw lasa? Anong masasabi mo?
Ayos lang po. Okay naman po.
Hmm, ayan. Ayan ha, may lasa, ibig sabihin. So yun lang. Ate ha, nag-interview ako kasi nakita, napanood ko yung talaka ng talak. Actually, hindi naman din kita kilala. Kung hindi ka nasarapan lahat, sinabi mo walang lasa. So ngayon ito, nagtanong ako, kararating ko na dito sa tindahan ko. So yun. Kaya, doon pa rin ako talaga sa mga sasabing may lasa yung ano ko, yung, yung tinda ko. Kasi puro, imagine mo, hindi ako naniniwala kasi lahat naman may lasa. Yun nga lang siguro, baka lang ha, baka hindi mo lang nagustuhan at saka sinasabi mo, sinasabi mo may hindi, hindi maganda yung serve sa'yo ng tao ko. Dapat pagka ganyan may problema ka, diretso mo sa akin ha. Hindi yung kukuka ka sa social media kasi hindi maganda tingnan para sa akin yun bilang isang may-ari. Sa sunod, yung mga pumupunta dito, kung may complain, mas maganda siguro kung gusto mo talaga, concerned ka, gusto mo ako mag-improve pa, sasabihin mo lahat sa akin kung anong problema para magawa natin ng solusyon o magawan ko ng paraan. Hindi magugulat na lang ako, kumukuka ka na sa social media, sinasabi mo pa lahat, puro paninira. So, hindi maganda yan ugali mo, te. Sayang, sosyal-sosyalan ka pa naman, pero hindi ako naniwala sa'yo. So, yun lang ate, sana makita mo tong video ko. Salamat. Mabuhay ka.